Hello! Welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa desisyon ng Korte Suprema. Sa kasong panggagahasa o rape, kailangan pa bang patunayan na ang isang biktima ay lumaban sa mga kaso ng panggagahasa na ginawa sa pamamagitan ng puwersa, pagbabanta, o pananakot? Ito ang katanungan sa kasong inilabas ng Korte Suprema sa kaso ni People versus Z Z Z. Sa kaso ng People versus Z Z Z, sinabi ng Third Division ng Korte Suprema na sapat na ang gayong puwersa, pagbabanta, o pananakot na umiral at sapat na malakas upang pigilan ang mga biktima na igiit ang kanilang kalooban, na tinutukoy mula sa pananaw ng mga biktima. Ang panggagahasa ay marahil ang tanging krimen kung saan ang paglilitis ay madalas na nakatuon sa paggawi ng biktima sa halip na sa akusado. Ang pangangailangang patunayan ang kawalan ng pahintulot ay kadalasang nagiging tanong tungkol sa pag-uugali ng biktima, sa kanyang kasaysayan, at sa kanyang pag-uugali bago, habang, at pagkatapos ng panggagahasa bilang nagpapahiwatig na ang ilang kababaihan ay maaaring maging sapat na masama para ma-rape habang ang iba, dahil sa kanilang background, mga pagpipilian, at pag-uugali, ay nagsisinungaling lamang kapag sinasabi nila na sila ay ginahasa. Oras na para iwaksi ang mga walang kaalam-alam at ignorante na pananaw, sabi ng korte. Sa nasabing desisyon na isinulat ni Associate Justice Maria Filomena Singh, pinagtibay ng High Tribunal ang hatol kay Z Z Z dahil sa panggagahasa sa kanyang anak na si A A A. Sinampahan si Z Z Z ng panggagahasa at sexual na pang-aabuso kay A A A ng maraming beses mula noong siya ay siyam na taong gulang hanggang siya ay labing-anim. Sa ilalim ng Article two hundred sixty-six A ng Revised Penal Code, mayroong panggagahasa kapag ang pakikipagtalik ay ginawa, A. Sa pamamagitan ng puwersa, pagbabanta, o pananakot. B. Kapag ang biktima ay walang malay o nawala ng katwiran, C. Sa pamamagitan ng pandaraya o pag-abuso sa autoridad, o D. Kapag ang biktima ay wala pang labindalawang taong gulang o dementado. Ang mga naunang desisyon na nagsasaad na ang isang babae ay hindi maaaring mag-claim na siya ay biktima ng panggagahasa maliban kung siya ay lumaban ay inabandona na ngayon sa kasalukuyang doktrina. Nilinaw ng korte na ang mga pahayag na ito ay may posibilidad din na palakasin ang mga maling stereotype na nagpapatuloy sa pagkiling ng kasarian at kawalan ng pakiramdam, ang pagdaragdag ng karapatan ng kababaihan sa autonomiya at integridad ng katawan ay dapat kilalanin at igalang. Courtesy of the Supreme Court Public Information Office. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.